Ang hinahanap po natin dito ay yung mga error coin, mga ka-old coin buyer. Kung makakita po kayo ng mga ganitong klaseng barya, marami pong nag-aalok sa atin ng ganitong klaseng barya. Ito po, saka ito. Ito po ay bibilhin ko sa inyo kung ito po ay error coin, mga ka-old coin buyer. Lalong lalo na yung mga error coin na tinatawag na off-center o yung mga double print, mga ka-old coin buyer, yung po ang hinahanap natin. Pero pagka mga ganito po na common coin pa lamang, hindi pa natin alam kung kailan ito magiging hard to find. Siguro pagka marami nang naghahanap, saka ito magiging hard to find o kaya pag wala nang makita sa sirkulasyon. Pero sa ngayon po, mga ka-old coin buyer, ang hinahanap ko po ni-, muna nito ay yung mga error coin na tinatawag na off-center, wrong planchet, double print, tapos yung may mga bingot sa ganito. Hindi po